Makakausap natin via Zoom si Attorney Cris Saruca, ang head ng M M D A Public Safety Office. Magandang hapon po, Attorney Saruca.
Magandang hapon, Niña, at magandang hapon din po, Jack. Magandang hapon po sa inyong mga taga-subaybay.
Sir, maliban po sa paglilinis ng mga daluyan ng tubig, ano-ano pa po ang ginagawang hakbang ng M M D A para mapaghandaan ang paghagupit ng Bagyong Uwan?
Uh, sa utos po ni M M D A Chairman Don Artes, kaninang umaga po, inactivate na po natin yung uh, Emergency Operations Center ng M M D A. Bagamat uh, hindi pa po pumapasok naman yung uh, Tropical uh, Cyclone Uwan sa Philippine Area of Responsibility. At uh, bukas din naman po ng umaga, magpe-preposition na po tayo ng mga uh, response units natin sa apat na quadrants po ng uh, Metro Manila. Particular po sa North Quadrant sa Barangay Ugong Norte Temple Drive at uh, Timog Base po ng M M D A. Sa South Quadrant naman po doon sa dating opisina po ng M M D A sa Orense, Makati. Sa East po sa flyover ng C five Libis at sa West naman po sa Intramuros Golf Course para po rumesponde sa Manila and CAMANAVA. Ganun din po, meron din po tayong uh, coordination naman sa regional level with our uh, counterparts po sa D O H, D I L G, D S W D, D P W H, O C D, sa Armed Forces po, tsaka sa ating P N P, at gayon din po sa mga Metro Manila Local Government D R R M Os. And then finally po sa national level, kaninang umaga po, nagkaroon din tayo ng coordination meeting sa National Interagency Coordinating Cell para po malaman talaga kung anong mga paghahandang kinakailangan.
And attorney, paano yung mga billboards ho? Pinatitiklop na ho ba natin?
Nagkaroon na po tayo ng pagpapatawag na ibaba na po yung mga billboards, ganun din po yung mga construction cranes na naka-up pa po, so para maiwasan po yung aksidente.
Mhm.
Mm-hmm. At uh, may tugon na po ba yung mga may-ari ng mall sa pakiusap po ni M M D A Chairman Artes na bigyan po ng libreng overnight parking ang mga sasakyang maaapektuhan ng bagyo?
Nung mga nakaraan naman po talagang partners po natin yung mga mall operators and owners, so I see na mapapagbigyan po ang uh, mungkahi ng ating M M D A chairman.
Mhm. So attorney, ito ho ba ay kayo mag-a-announce or yung mga mall owners na ang kanya-kanyang announcement po? Kung sino magpapagamit ng ah, parking spaces po?
Ang uh, announcement po siguro manggagaling na po sa malls uh, through their respective uh, P Rs po, and then uh, probably i-reiterate na lang po on the part of M M D A.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm. And tutulong din po ba ang M M D A sa evacuation ng mga nakatira sa mga mabababang lugar?
Ah, sa ngayon po, wala pa naman pong pinapatawag na evacuation, pero sang-ayon nga po sa naging briefing ng PAGASA kanina, ah, potential pong magiging malakas ang ah, wind signal dito sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Gayon din po yung ah, amount of rainfall, ah, baka mataas din po. Kaya ah, paghahanda po ang hinahanap natin sa L G U at ah, makakaasa naman pong tutulong ang M M D A kung kinakailangan po sa paglikas.
Mm-hmm. And paano ho yung mga ano, yung mga tauhan po ng M M D A ay wala mo nang uh, na, na, ma, pwedeng uh, mag-absent or mag-leave sa kanila, lalo na kung sa operations po sila. Tama po.
Tama po yan. Particular po sa mga responding units po natin, wala pong magli-leave muna, wala mag-a-absent.
Mm-hmm.
In fact, bukas nga po ay uh, may pre-positioning na tayo and then uh, meron na po tayong mga naka-standby na mga eight hundred seventy mahigit na personnel coming from the different offices po ng M M D A, particular sa Emergency Operations Center, sa Public Safety, sa ating pong road emergency, sa flood control, at uh, sa clearing and cleaning group po ng M M D A.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, nako, maraming salamat, Attorney Cris Saruca ng M M D A Public Safety Officer. Magandang gabi po at mabuhay po kayo.
Maraming salamat po.